Hello guys! Nagfa-fog dito sa Tagaytay guys. Ayan, ang dilim-dilim. Natatabunan na ng fog yung building guys. Yung condominium ng S M D C, ang The Wind. Alas dos ng hapon. Dito sa Tagaytay City. Lagi nang umuulan dito guys. Tuwing hapon. As in tuwing hapon guys. Dalawang linggo na kasi ako dito guys. Two weeks na ako dito. Tuwing hapon umuulan. As in walang mintis. Tuwing hapon guys, mula nung dumating ako dito, tuwing hapon siya umuulan talaga. Sa loob ng dalawang linggo ko dito guys. Nagpa-fog guys. Alas dos ng hapon. Ayan ang condominium ng S M, S M D C, ang The Winds. Lakad lang tayo guys. I mean, lakad lang ako. Papawis kahit malamig. Papawis sa malamig na panahon guys, di ba? <laughs> Ang usok guys, oh. Ang fog, natatakpan na yung building guys. Natatakpan na ng fog. Ngayong alas dos ng hapon. Kahit malamig guys yung hangin, pinagpapawisan ako. <laughs> Ako lang siguro yun guys. Yung malamig tapos pinagpapawisan. <laughs> Ang katabi nitong The Wind guys, ng S M Condominium ay ang Ayala Malls. Ayala naman guys. Ayala Condominium, yung Serene. Tapos ga, tuwing Friday nga pala guys, Friday night, Saturday night, and Sunday night, may night market sila dito. May live band. Kantahan, inuman, barbecue. Diyan oh. Diyan ang night market dito sa baba ng The Wind Condominium. Sarap mag-walking guys pag ganito yung malamig. Malamig yung hangin. At pagkatapos mamaya, pagkatapos ng walking guys, kakain ng buko pie. Hmm. Napakasarap. Yung Mahogany Market nga pala, pumunta ako kahapon, alas singko ng hapon. Wala na siyang mga baka guys na paninda. Wala na yung mga pangbulalo. Yung mga panindang baka guys, sa umaga lang daw. Kung kayo ay pupunta ng Mahogany Market guys, alauna ng madaling araw daw guys hanggang ten ng umaga. O kaya baka may abutan pa kayo hanggang twelve ng tanghali. Sa hapon guys, wala na. Wala nang nagtitinda ng beef. Ubos na. Ubos na sa umaga. Kasi pumunta ako kahapon, alas singko ng hapon guys, wala na.
At ang pinakamagandang Starbucks dito guys, na napuntahan ko dito sa Tagaytay, dyan sa tabi ng Hotel eight. Dito sa tabi ng tabi ng McDonald's guys. Overlooking yan, ang ganda. Yan ang pinakamagandang Starbucks dito sa Tagaytay. Overlooking. Katapat lang siya ng S M Hypermart at ng McDonald's. At ng, ano yan? Primark Town Center Tagaytay. Tapat siya guys. Yung Starbucks. Ayun o, maliit lang. Kasi papunta kayo dun sa baba kasi overlooking siya.